Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, natin po itong kukunin sa unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, Kabanata 6, talata 1 hanggang 2. Ang sabi po dito, ang mga alipin ay dapat mapakita ng buong paggalang sa kanilang mga amo upang walang masabing masama laban sa pangalan ng Diyos at sa ating aral. At kung ang kanila namang amo ay kapwa nilang mananampalataya, ang kanilang pagiging magkapatid ay hindi dapat maging dahilan ng hindi nila paggalang sa mga ito. Sa halip, dapat pa nga nilang pagbutihin ang kanilang paglilingkod sapagkat ang nakikinabang sa kanilang paglilingkod ay mga mananampalatayang minamahal nila. Ituro mo at ipatupad ang mga bagay na ito. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri at pagsamba ay para lamang sa Panginoon. So dito, mga kapatid, ang sabi dito, yung turo, no, yung pagiging alipin, kung paano tayo makikitungo sa ating mga amo. Mga amo nating hindi natin kapananampalataya at yung mga amo natin na kapananampalataya natin, di ba? So dito, pag sinabi natin alipin, siyempre dati pag sinabi mong alipin is slave, no? Pero siyempre sa kapanahunan natin ngayon, hindi na ganun kauso, no? Hindi, kung meron mang ibang bansa pa o mga native na mga tao na nag-aano sila ng mga slavery pa, pero sa kapanahunan natin ngayon, kung meron man, hindi na ganun, no, kumpara dati, di ba? So dito, siyempre, pag sinabi natin ano, marami ng ano yan, ibig sabihin ng alipin, yung pagiging katulong, helper, o di ba? Siyempre ngayon yung katulong, hindi na yun masyadong ginagamit kapag ikaw ay nagtatrabaho sa isang pamilya kasi ang tawag na sa'yo is kasambahay, no? Kasama mo sa bahay kasi inaari ka ng hindi iba kundi membro na ng pamilya. So makikita nyo, nag-iiba, nag-i-evolve yung isang salita, di ba? So dito itinuturo, mga kapatid, is paano ba tayo makikitungo sa kanila, lalo na doon kunyari sa hindi mananampalataya. Siyempre, dahil hindi mananampalataya, minsan, di ba, may mga kapatiran tayo, no, na nagtatrabaho sa Singapore, Hong Kong, o saan pa man na nagiging domestic helper, ay may mga amo sila minsan na masama yung ugali, no, strikto, hindi maganda makitungo kasi nga mababa yung tingin sa iyo kasi nga ikaw ay kasambahay lang, di ba? O kung hindi lang ito sa pagiging kasambahay, ba ang tinutukoy dito, basta meron kang amo, meron kang boss, may nagtatrabaho ka sa isang tao, no? Kumpany man yan, di ba? Ano mang klaseng kumpany yan, basta meron kang boss, basta <laughs> meron kang amo, no? Siyempre, ang tinuturo dito, lalo na siyempre sa ating mga kapatiran, mara alam nila na sila ay naglilingkod kay Lord.
Diba? Kaya nga minsan pag day off nila, alam ng mga amo nila na sila ay pupunta sa gawain. Sila ay nagsiserve sa simbahan, nagsiserve sa gawain ni Yahweh El Shaddai. So, siyempre, dahil alam ng mga amo nila, uy, ito ay naglilingkod sa Diyos. So, siyempre, nag-e-expect sila na dahil ikay naglilingkod sa Diyos, tayo ay naglilingkod sa Panginoon, is mga respetadong tao tayo. <laughs> Di ba? Tayo ay mga mabubuting tao kasi nga mabubuting salita, yung mabubuting mga bagay yung itinuturo sa atin, yung mabubuting mga bagay yung gusto ng Diyos na gawin natin. So sabi doon, hindi ibig sabihin, kunyari, kung ang amo mo'y masama yung ugali, mainitin yung ulo, hindi maganda yung pakikitungo sa iyo, hindi ibig sabihin, dahil masama yung pakikitungo sa iyo, ay ganun din yung gagawin mo. Di ba? Mali po yun, mga kapatid. Kasi hindi yan ang tinuturo sa atin ng Diyos. Hindi dahil hindi ka ginawa ng mabuti, eh hindi mo gagawa ng mabuti. Mali po yun. Kung hindi ibig sabihin na hindi ka tinitreat, no, treat na maayo, mga kapatid, is ganun din yung pagtrato mo sa kanila. Hindi ganun, mga kapatid. Kasi kung pwede nating ibigay yung pinaka the best na pagtrato sa mga taong ito, lalo wala sa Panginoon, eh mas the best yun. Kasi mas the more nila makita yung pagkakaiba ng nananampalataya sa Diyos at hindi, no? Yung mga taong nasa Diyos at yung mga taong wala sa Panginoon. Kasi mas pangit, mga kapatid, kung yung mga taong walang, hindi naglilingkod kay Lord, eh mas mababait pa sa atin. <laughs> Di ba? Kunyari, yung mga taong hindi naman nagsiserve sa Panginoon, sila pa yung mga magagalang, sila pa yung mga respetado, sila pa yung mga gumagawa ng mabuti, tapos tayo na naglilingkod sa Diyos, tayo pa yung mga bastos, tayo pa yung mga parang walang good manners and <laughs> right conduct, ito tayo pa hindi marunong rumespeto, hindi lang tayo yung napapahiya, kundi napapahiya din yung Diyos na pinaglilingkuran natin. Kasi ang sasabihin, ang isipin ng mga taong ito, lalo kung hindi nananampalataya sa Diyos, sasabihin nila, ay ganito pala yung ano, yung mga tao naglilingkod sa Diyos, akala namin mga magagalang yan, mga mabubuting tao. Parang sasabihin nila is, para mabuti pa yata yung mga tao hindi naman naglilingkod sa Panginoon. Rumerespeto pa sa amin, di ba? So ginagalang natin sila at ginagalang din natin yung mga property nila, di ba? Hindi mo pinagnanakawan, <laughs> di ba? Pag kumukuha ka is nagpapaalam ka, hindi basta lang kuha ka ng kuha, di ba? Hindi ibig sabihin na sinabi sa iyo, feel at home is talaga namang feel na feel mo na home mo 'yan. <laughs> Di ba? Hindi po ganun, mga kapatid. Kasi mapupulaan yung pangalan ng Diyos at yung katuruan ng Diyos. Di ba? Kasi hindi naman yun ang itinuturo sa atin, mga kapatid.
Di ba? Ay tinuturo sa atin na dapat tayo ay sumunod. Tinuturo sa atin na igalang natin yung mga amo natin, yung mga boss natin. Kasi kung hindi naman dahil sa mga boss natin yan, wala rin naman tayong seswelduhin. Wala rin tayong sweldo na ipapakain sa pamilya natin, di ba? Di ba? Kasi sila kahit aminin man natin sa hindi, kahit ganyan yung mga ugali ng mga boss natin o mga amo natin, pero napapanatiling may trabaho tayo, no? Sa kahit ganyan yan, mga kapatid, is sila pa rin yung dinadaluyan na para tayo ay merong pagkain ilalatag sa lamesa ng ating at ipambili ng pangangailangan ng mga mahal natin sa buhay, di ba? Ang inaano dun is dapat ipakita mo pa rin paggalang. Kasi bakit? Kasi darating ang time eh, who knows, di ba? Na abutin sila ng Panginoon sa pamamagitan, maraming mga patotoo ng mga sister natin, ng mga brother natin, di ba? Na pinakita nila yung kabutihan sa mga amo nila ito. Minsan may mga amo silang masusungit, di ba? Walang nagtatagal na nakasambahay sa pamilya nila kasi nga may yung nanay o kaya yung lola is talaga mga masusungit, di ba? Grabe yung pagtrato dun sa mga naunang kasambahay nila. Pero dahil pinakita mo yung kabutihan, yung paggalang, yung pagrespeto sa kanila, nandun yung pagtitimpi mo, nandun yung self-control mo, bandang huli, o, di ba? Naging ano na sila, ayaw ka nang paalisin, di ba? <laughs> Talagang yung pag ano na sa'yo, parang pamilya ka na nila, di ba? So makikita mo sa pamamagitan yun, mga kapatid, sa pamamagitan ng mga pagtitiis, sa mga sakripisyo natin, at least napapapurihan yung Panginoon, di ba? Nagdadala tayo ng kabutihan at nakikita ng mga tao na maganda talaga na kapag ang isang tao ay naglilingkod sa Panginoon, di ba? Kasi yun naman po yung turo sa atin. Amen po ba? At sabi naman doon, kung yung amo mo naman is kapatid mo sa pananampalataya, eh huwag ka naman umabuso. Di ba? Hindi naman yung parang sabi mo, ay, ano ko to, brother to, brother, sister to. <laughs> So magpapabanjing-banjing na lang tayo. Hindi na tayo gagawa ng tama. Parang kuminsan sa trabaho, pag yung boss mo kilala mo, o kaya kaibigan mo, di ba? O kaya may mataas na posisyon yung kilala mo doon. Minsan ang ano eh, ang parang ang yabang natin, no? Para masyado tayong relax lang tayo, no? Walang gagalaw sa akin dito, sa kumpanya namin walang gagalaw dito kasi yung sinasandalan ko, yung kilala ko may mataas na posisyon, no? Hindi sila pwedeng ano-ano sa akin dito, hindi nila ako pwedeng galawin dito kasi malakas yung backer ko. Hindi ganon. No, hindi naman tayo yung dahil kapatid mo sa pananampalataya is aabusuhin na natin, no? Kung hindi dapat, mga kapatid, dapat nandun pa rin yung ano, yung dapat nga mas, sabi nga doon sa salita ng Diyos, dapat mas more mong pagbutihan kasi yung pinaglilingkuran mo, kapatid mo sa pananampalataya, di ba? Kasi kapag alam natin na kapag nagsiserve tayo, pinaglilingkuran natin yung kapwa natin pananampalataya, hindi lang yung kapwa natin sa pananampalataya, kundi alam natin na itinuturo sa atin na ginagawa natin yun para sa kay Lord, para sa Panginoon. 'Di ba? Mas dapat nga natin pinagbubutihan kasi nga kapatid natin sa Panginoon yun eh. 'Di ba? Pag may pinagawa sa iyo, mas maganda na yung the best ang maibigay mo kasi nga eh pangit naman yung mga kapatid, siyempre oh, nakakahiya naman, <laughs> di ba? No, na kayo nagagawa mo nga sa ibang tao na pagandahin yung trabaho mo, tapos yung sa kapatid mo sa Panginoon eh babanding-bandingan mo na lang, di ba? Hindi po ganun, mga kapatid, no? So dito makikita natin na itinuturo sa atin, mga kapatid, na pagbutihin natin, no? Kasi itong mga bagay na ito, ito yung mga bagay na itinuturo sa atin ng Panginoon at alam naman natin ito ay para sa ikabubuti natin. 'Di ba? Kasi siyempre kahit saan namang trabaho eh, pag hindi ka marunong rumespeto, hindi ka magalang, hindi ka mabuti sa mga amo mo, hindi ka magtatagal sa trabaho mo. Tandaan natin, mga kapatid, sa panahon ngayon ang daming naghahanap ng trabaho, 'di ba? <laughs> No, maraming naghahanap ng trabaho. Pasalamat na lang tayo, may trabaho tayong sa araw-araw natin, no? Meron tayong trabaho na at may kumikita tayo, di ba? Kaya yung iba nga hirap na hirap na kumita eh, maghanap ng trabaho, di ba? So isang bagay yun na dapat natin pasalamatan. At kung susundin natin itong salita ng Diyos na ito, mga kapatid, hindi ito pa sa ikasasama natin, kundi ito ay para sa ating ikabubuti. No? Kasi nagbi-build tayo ng mabuting relasyon, di ba? Nagdudulot tayo ng mabuting relasyon. Kaya nga tingnan mo, may mga kapatiran tayo na kahit matagal na silang wala sa amo nila, pero may contact pa rin sila, di ba? Nakikipag-communicate pa rin sa kanila yung mga alaga nila, kahit malalaki na yung mga alaga nila, kahit matagal na, ilang years na sila na hindi magkakasama, hindi na siya nagtatrabaho doon, pero yung komunikasyon nandun pa rin. Minsan, pag nalaman pa nga may mga pangangailangan, nagpapadala pa rin yung amo nila, kahit hindi na yan ano hindi na siya nagtatrabaho doon. Pero kasi bakit? Kasi nakabuild ka ng magandang relasyon sa kanila eh, di ba? Nakabuild ka ng ano na, hindi yung parang ano, nagkaroon ng close relationship na parang magpamilya na talaga yung turingan nyo sa isa't isa, no? Parang talagang kabahagi ka na ng pamilya nila. So makikita mo yun, magandang dulot yun eh. No? Ito sinasabi ni San Pablo doon sa mga May mga boss, may mga amo, kasi alam ng Panginoon na ito, na alam ng Panginoon na itinuro kay San Pablo na ipahayag niya kay Timoteo at si Timoteo ipahayag niya sa pananampalataya kasi ito yung makakabuti. No? Pero minsan kasi kung pairalan kasi natin yung ugali natin bilang tao, parang ano eh, parang gusto natin gumanti eh. Parang gusto natin, hindi, kung ano yung trato sa akin, dapat ganun din. Di ba? Kasi minsan nangingibabaw yung ano natin, human spirit, yung human nature natin, yun ang, minsan yung umiiral sa atin, which is hindi maganda, mga kapatid. Di ba? Kaya nga inuutos ito, ipinapahayag ito, kasi alam ng Diyos na kung atin itong susundin, ito yung makakabuti para sa atin. Amen? So yun lang, mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless po sa ating lahat. Hallelujah.